Magandang umaga mga idol. So for today's video ay tayo ay nandito sa palaisdaan. Natutulungan natin si tatay mag ayos ng basig or ng pilapil dito sa kaniyang binabantayang palaisdaan. Ngayon ay malaki ang tubig, kalakhan or full moon. Kaya yung tubig ay talaga napakalaki. At isa sa mga kalaban ng palaisdaan na yung ganyang malaking tubig. Gawa ng umaapaw at minsan ay nagkukos pa ng pagkasira ng pilapil. Katulad ng nangyari dito sa palaisdaan na binabantayan ni tatay. Papakita ko sa inyo mga idol. Bali ito yung gagawin natin mamaya. Nabutas yung ilalim. Ayun. Nabutas mga idol. Laki. Kung wala itong bangkaw na ito mga idol, yan ay baka ito na wash out. Yan, yung sa may kinala na lalabasan ng tubig malalim. Hindi natin alam kung paano diskarte ang gagawin dito mamaya. Kasama natin si tatay tsaka si Tio Noel, nandun lang, may kinukuha sila. Ayun. Medyo malalim pa dito mga idol sa sasahan. Ayun, malalim, malaki pa ang tubig. Gawa na ito walang prinsa, kaya hindi makapagbawas ng tubig. At update na natin mamaya pagka nag-i-start na kaming magtrabaho dito. Medyo matagal-tagal ito mga idol pala. At medyo malaki yung butas na ating aayusin. Bubutasin daw natin mga idol itong prinsa, ay itong basig.
Mga kalahati na yun. Ano lang doon.
Ako ilalapit ko ng sako. Yeah. Saan? Ay, papasanin na lang pagdadala doon.
Ito na kalahati lang.
Oo nga. Ito yung ginawa natin kalabasan ng tubig para mabilis bumaba ang tubig dito at nang makapagsimula na kami ni tatay mag <clears throat> tambak doon sa may bulas, ay sa may tilas. Pinaghihintay mga idol na humibas ay tayo manana pa lang muna dito sa gitna ng sasahan. Ito yung sasahan natin dating kinakarita ni tatay ay tumigil na at hindi na pinapapangarit ni na ate kasi masyado nang nahihirapan. <clears throat> Ito yung may dala tayo ditong itak, panggulis. Hindi ko lang alam kung may mata pa lang pa dito. Tingnan, titistingan lang natin. Hindi na dapat ako marunong manguha. Gubat na ulit dati itong ang ito malinis eh.
Bugungon. Bay, ito pa lang mga idol, labas na. Nasa gilid pala ng basig. Ay, bay, ano, ito pa lang. Tapa lang, tapa lang. Nakaisa naman tayo doon. Hindi man tayo na zero mga idol. Nakaisa pa din. Tayo magkape muna mga idol. Okay.
Kape muna. Ano, halika na, magkakape muna.
Aba, bayan pala magtuloy lang. Aray ko.
Kakapin di pa nagtatrabaho.
Ha?
Kakapin di pa nagtatrabaho.
Anong oras na? Alas 10 na yata.
Para mamay dire-diretso na lang.
Oh, mamay.
Ito pala nadali.
Eh, nakapang-apat na yan ngayon. Bandang huli.
Bumigay na.
Ah, nainit ka.
Abay na doon.
Pala na talaga nakapa. Yan na lalagyan natin lupa. Kita naman.
Kape tayo mga idol.
Oo, tignan no.
Kakape na ang mga <laughs> magsisipag-work.
May grabe, hindi ko na isuot ay yung warak. <laughs>
Makita ang itlogan.
Ay, itlog ay pati ulo kita. <laughs>
Masilipan na. <laughs> Makikita naman na nila, abo. Ano silabas yung mag-anak.
Madaling humiba. O pala naka-idlip na doon. Kanina malalim-lalim pa eh.
Ito ay, maya-maya ako, maya-maya, di puyat, maraming huli.
Hindi no, pare.
Ba't
Nasang gabi ako nakarami.
Nakailang ka? Ano yung pinakita mo sa kanyang lista?
Oo.
Sabi may palos pa.
May palos pa.
Ano yung palos? Alimang?
Eh, padyaw.
Apat dyan yun yung makukuha ngayon.
Ang presyo.
Hmm? Kala ko alimang, hindi ko tanawan eh.
Paglaw. Baka mahirap ng hipon. Mga 300, ako wala na ko na 280 lang.
Nung alin?
Yung hipon ko, maganda yun. Yung hipon.
Dahil mo? Wala.
Malugod lang kayo.
2 kilo din magkakagabi.
Dating mo naman ako yun, pagdating panday na, ayun.
Aba, ang buhay ay baka ko lang. Siguro wala pa sa kalahati. Ay, katlong parte lang.
Di pa mo.
Tayo magsisimula na mga idol ng trabaho.
Wala nang work.
<laughs> Tapos ang pailang.
Work, work.
Malaki ng kabubutas. Ayun.
Lalo ka tatay yung unan mo natin ng mga sinasako-sako ah, sinisinitan. Dito ah, para lumiit yung sinig, ano?
Ah. Ano?
Ito mo nang lagay ng kalakalahati ah, para makontrol at atin ah.
Ang diskarte ang gagawin.
Para maya maya, sabi tayo natin.
Hindi lang, sabay na.
Udo nga rin. Para humina ang kanyang kawan. Kanyang agoy.
Game na. Tayo magsisimula na mga idol. I-update ko na lang kay mamaya kung ano yung natapos na uli natin.
Taklat.
Yan mga idol yung ano, butas. Kitang-kita na sa ano, yung labas ng ano, palaisdaan. Ilog yun mga idol, nakikita niyo yung ilog yun. Laki na ng butas. Labas kita na yung ilog. Iunahin mo nang ayusin dito sa labas.
Mga guys, kakain.
Kakain tayo mga idol. Ito may sardinas.
Babagyong
Rumpo.
Pero yun. Pumasok ka ha.
Yan.
Hindi na sa
Kain mga idol.
Hindi mo lang nakapagtira ng hipon. Ah.
Ay, mga guys.
Lumayat na itong bagong ito eh.
Mga?
Lumayat na.
Ano, mahit na.
Na nakalagay lang naman doon sa screen niya.
Madalas ito. Ah, mas talaga nagamit ng asin, maalat ang puro.
Ay, sardinas.
Oo.
<laughs>
Ano, dapat kayo matabang ay.
Sana pa yung kuwan na. Matabang, masyado.
Diba? Mga alat na.
Saka yung kuwan na. Yung isa.
Idol.
Five.
Matabang. Malat yung ganang 5-5 ah.
Ba, ito ng bagong ulit ko, maalat. <laughs>
Na idol yung ating update sa ating ginagawa. Ba, may balat pa ng ano doon, bangkalan. Na tambakan na. Yung butas kanina.
Bangkala?
Wala, balat lang naman. Ewan kung may laman. Wala.
Ah, ayun.
Balat lang. Kaya?
Oo, oh, baka naman may laman. Loko.
Oh, basag na yun. Balat lang pala yun. Ito naman ang sulot tatambakan na. Ano? Ihuhulog na yun nasa ako.
Oh, pinabukal.
Bay, huling tak. Paano?
Sa muna. Para maalala.
Pa, may tubig pa din. Nalabas pa eh.
Ba?
May bigat ah. Yeah.
Oo. Yeah. Tama-tama pala yung tatlo.
Sayang naman yun, napagakan tinastas pa. Kaya kasi singit na lang.
Oh. Ano na malambot ay.
Kabayo.
Sayang na.
Kalbo.
<laughs> Sayang naman yung tinamaan naman.
Sayang naman.
<laughs>
Diba? Naluglog na eh, baka. Oo.
Ayan na.
Mga tatlo pa yun. Ha?
Huh?
Mga tatlong sako pa. Marami pa dito ang lalagyan. Natanggalan. Para
Basta tayo mag-ayos ng basig mga idol.
ito mo.
Ito na yung ating palakaya. Oh. <laughs> Nadali na. Ito yung may tilas kanina. Yung nakita nyo kaninang may nabukal. Dito sa may unahan yung pinanggagalingan ng tubig. Pinatungan na. Maganda na uli. Huwag lang sanang masisira.
Eh, nahihirapan na yun bukas.
<laughs> Masyado malaki ang tubig ngayon mga idol eh, kaya
Akala eh, susunod-sunod na. Ay, bukas.
natin si Tio Noel na nagbabanlaw na. <clears throat>
Dito tayo.
Habang tayo nagpapahinga kanina eh tayo nangunguha ng mga tapalang. <laughs> Bedo, tapalang tsaka bagungon at dapa. May pang-ulam na uli. <laughs> Tayo magbabanlaw. Aba!
Kabayo. Ay, tak naman. Napasita. Lahat walang tihin.
Tangib.
Tang iba.
Sikay.
Ba, wala dito. Walang tutungtungan. Ba ito lang?
<laughs> Nakakapitan eh.
Wala na.
Oh, may tihin.
May
Kalambitin lang mga ka-guys.
<laughs> Aray ko!
Hindi ari dito. Wow!
<laughs>
<laughs> Malalim ah.
Yakap ako na.
Lalim nga.
Nadala ng aking siko.
<laughs>
Ay, ganda.
Yeah.
Na sikod.
Aba, malalim mga idol pala dito.
<laughs>
Abo! Tungid.
Tangib nga.
Aba, saksak ng silig ito eh. Iba sa tae ba eh.
Dito ang tama.
Pag ako'y bungkal na yung piyaping iyan.
Dapat eh, tanggalan ng sanga.
Alin?
Ay, yung piyapi ah.
Piyak?
Oh, ayun, patanggalan. Sabi hinihingi ko at panggatong sa luto ay.
Naba, ay, madali.
Malabo madali.
Ay.
Madali mo ga.
Kung sa kanya, magluluto, ari.
Nagbanlaw na tayo.
Sabi ko eh, muna.
Naka-6 na oras din naman. May merienda muna ulit tayo. At tayo ilalarga na. Mapagod din magtrabaho sa palaisdaan mga idol. <laughs>